Mga boss amo, dito ulit tayo sa Shadrock Motor Shop. So another comparison na naman tayo ng original tsaka replica. So this time ang video natin is Click one two five na belt. So meron kasi mga nagbebenta ngayon sa group na tig sa seven hundred na belt. So sinubukan natin bumili para malaman kung original or fake ang binebenta nila. So ito po yung dumating. Yung nasa ilalim po. Yan. Zoom in natin. So, makikita nyo po, uh, magkaibang magkaiba yung kulay nila. Tsaka sa texture. So, clarify ko lang po. So, hindi lahat po ng mga Indonesia is fake. Meron din mga made in Indonesia na original. At meron na rin po mga made in Thailand na fake. So, ito po is binebenta as Click one two five belt not made in Thailand. Ayan. Pero, peke po yan. Ito po yung original. Yan. Pero pag ano, pag pinag-compare mo rito, mukha rin talagang original to eh. Pero mababasa nyo sa mga comments, ah, uh, may mga one day lang napuputol na, one week. So wag po tayo magtipid. seven hundred pesos yung peke. Dadagdag ka na lang ng konti, original na. Taon mo pa magagamit. Okay. Fake original. Ayan po. Hindi po lahat ng nagpa-post ng Honda genuine daw ang tinda ay nagsasabi ng totoo. Okay. Yun lang po. Maraming salamat.